Balik sesyon na ngayong araw ang Kongreso matapos ang 5 linggong pahinga.
Kaugnay nito, ipaprioridad aniya ng Senado ang mga natitirang panukalang batas na bahagi ng priority bills sa Marcos administration. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Raymond Tinaza.
Nagpahayag ng kumpiyansa si Senate President Juan Miguel Migz Zubiri na maipapasa ng Senado bago matapos ang second regular session ng 19th Congress bago ang buwan ng Hunyo ang 20 bagong priority bills na nasa listahan ng Common Legislative Agenda of the Legislative Executive Development Advisory Council o CLA-LEDAC. Ngayong araw, balik ang sesyon ng Senado kung saan tanging lagda na lamang umano ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kailangan sa panukalang Philippine Ecosystem and Natural Capital Accounting System o PENCAS Act na makatulong para sa pagpapalago ng ekonomiya. Ipinagmalaki rin ni Zubiri na napagtibay na ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang dalawang panukalang batas, ang Philippine Maritime Zones Act at ang pagkaroon ng One Negros Island Region. Ayon kay Zubiri, 4 sa 20 panukalang batas ay maaari nang maging ganap na batas at ang natitira ay approval na lamang ng Bicameral Conference Committee. Tiwala si Zubiri na kanilang matapos ang deliberasyon nito bago ang sine die adjournment. Kabilang din aniya ni Zubiri sa mga priority measures na kanilang nais na maipasa bago ang sine die adjournment ay ang Anti-Financial Accounts Scamming Act, VAT on Digital Services Transactions Act, Amendments to the Government Procurement Reform Act, Blue Economy Act, Waste to Energy Act, Mandatory Reserve Officers Training Corps o ROTC Act, Unified System of Separation, Retirement and Pension of MUPs, New Separation, Retirement and Pension System for the Military and Uniformed Personnel, Enterprise-Based Education and Training Program Act, at ang Amendments to the Universal Healthcare Act. Ako, si Raymond Tinaza, para sa Kwentong Politiko.